Nag-request nga din yung anak ko kahit ganitong birthday lang yung gagawin namin, pero sinabi ko sa kanya na wala kaming pera, kaya ito nagbukas kami ng alkansya. Namili ng mga candies para sa mga loot bags niya at ito yung pinapangarap niyang birthday. Last year meron kaming malaking alkansya dito, kaya lang nainggit itong batang maliit kaya nagpabili din siya ng maliit na alkansya. Since maliit nga lang din yung sa kanya at last year pa nga din niya hinuhulugan to, kaya ayan, punong-puno na. Sakto naman at nagre-request siya sa kanyang birthday, kaya lang sinabi ko sa kanya na wala kaming pera, kaya ito yung isinuggest niya. Ito na lang daw yung gagamitin namin sa birthday niya. Nabigla nga din kami dito mga mare na meron pala siyang tigwa one hundred na buo. Hinulog daw niya yan nung Pasko pa. Nakakatuwa lang talaga tong Kuya Buchi namin. Mahilig talaga yung mag-ipon tapos napaka-independent pa. Bali pinlastik na nga din niya ni Daddy at dumiretso naman kami sa supermarket, pero hindi ko na nga din talaga naipakita dito sa video. Pagkatapos naman naming mamili, dumiretso na din kami dito sa may party needs. Since biglaan lang din talaga tong birthday ng Kuya Buchi namin, kaya hindi na kami nakapag-ready. Mapapansin niyo mga mare, kumuha pa nga din siya ng mga cup para daw sa mga pinsan niya, mga loot bags, at ito talaga yung pinaka-importante na gusto niya sa birthday niya. Mga palayok at itong mga pabitin. Lately kasi talaga mga mare, kapag nakikipag-birthday kami sa mga pinsan niya ay may mga ganyan. May time pa nga din na nasaktan siya kasi nga tulakan tapos wala pa siyang nakuwang candy. Pagkalabas naman namin sa party needs, ito na lang din yung minerienda namin, mga mais. So ayan mga mare, hindi na nga din kami masyadong nakapagpahinga dito. Pagdating na pagdating sa bahay, ito na talaga yung pinaasikaso niya. Babalot na daw kami ng mga candy niya para sa pabitin at para sa mga ibibigay niya sa mga pinsan niya at kalaro. Ilang araw pa nga din yan mga mare bago ang birthday niya, kaya nag-iisip na din ako dito kung maghahanda pa ba kami or hindi na. At dahil nga may sobra pa kami doon sa ipon niya, tapos may nag-sponsor pa na cake, kaya ayan, maghahanda na lang kami, sinabi ko kay daddy. Since nag-birthday din yung bunso namin na si Baby Melon, tapos si Ate Leanne na hindi kami naghahanda, kaya eto, minsanan na lang. Nung nakapagbalot na din kami ng mga loot bags, eto, inayos namin, tapos sinabi ko sa kanya na magpipicture kami. Nagkulang pa nga din itong mga loot bags na binili namin kasi dalawang balot lang yung kinuha niya. Kaya yung mga iba, nilagay na lang namin sa mas maliit na plastic. Sa sobrang dami nga ginagawa dito sa bahay, hindi ko na nga din talaga naasikaso yung pabitin, kaya sinabi ko kay Ate A A na siya na lang yung maglagay dito. And fast forward mga mare, ito na nga din yung mismong birthday ng Kuya Buchi namin at tinawag ko na lang yung pinsan ko para samahan ako magluto. Sa totoo lang din talaga, wala ako masyadong alam iluto, kaya ito na lang yung niluto ko, torta at menudo. Meron naman din ako maasahan sa pagluluto, kaya lang hindi na namin tinawag. Tapos ayan, gumawa nga din pala ako dito ng Shanghai and spaghetti, tapos yung iba binili na lang namin sa labas. Sobrang simple at konti lang talaga yung niluto namin sa mga oras na yan, kaya hindi na din ako nag-aya. Bawi na lang kami next year kasi nga magsi seven years old na siya. Sobrang thank you din dito sa napakagandang cake.
Amo! Tayo kasi. Ay, abulane. Oh, oh, yay! Happy birthday!
Pagkatapos ko naman ipablow itong candle niya, lumabas na din kami dito sa bahay at eto nga din talaga yung sumunod na nangyari. Pinauna na muna talaga namin tong dalawang maliit na to, kaya lang literal na talon lang yung ginawa.
Yay! Yay!